Mga boss, so mayroon tayo panibagong gagawin dito. Itong Innova ni Bossing, no? Common issue or common problem sa ganitong model na Innova. So, kaya baka sir. Ayan. Okay, so ang problema niyo mga boss, pagdating sa ganito na naka-digital, ayan oh, digital yan. Digital yung aircon switch. So, walang lamig yung harapan, yung likuran meron, no? Pero malamig ang tubo nito sa aircon. Ang problema lang, nasira yung servo motor niyan. So, sir, nagkambas ka na kung magkano servo motor? Wala pa. Mahal sa kasa yun eh. Mahal sa kasa. So, ito mga boss, uh, re-repair natin yung servo motor ni Bossing, no? So, babaklasin natin yung dito. Ngayon, hindi natin magtapon ng freon or hindi natin magbaklas ng buong dashboard para mabaklas natin yung servo motor. So, dudukutin na lang natin. Ngayon, uh, update ko kayo. Baklasin ko lang muna itong mga to para medyo makabuelo tayo. Okay. Ayun mga boss, so ito na, no? Nakalas na natin yung servo motor at tapos na natin gawin. So, yan. Ito yung common issue sa mga ganitong model. Uh, kunting advice lang, ano? <clears throat> Kapag pag dumating sa punto na uminit yung harapan, uh, yung iba kasi dyan mga boss, kinakalas ito. Hindi kaya itong gear na to. So, wag nyo ipakalas yan kasi imbis na marirepair pa natin, mapupunta talaga kayo sa palit ng buong ganito. Okay, kasi once na kapag yan kinalas, magkakaroon ng problema doon yun sa unang bukas mo sa aircon, uh, magbi-blink at matagal yung display. So hindi mo magagamit yung aircon ngayon. Yun ang pinaka hindi maganda once na pinakialaman mo yung mga gear dyan, no? So mas maganda pa rin kung paano mo uh, binaklas, dapat ganun pa rin kasi ang problema niyan nandito lang, no? So bubuhin ko na muna siya tapos update ko kayo doon sa unit pag na-install. Ayun mga boss, so ito na siya, no? So kung nakikita nyo naman, uh, ganyan lang pagbaklas, dinukot ko lang siya. Yun po yung pinaka ano ng gear niya, ayun. Yung nandun sa loob na yun. So yun lang, no? Dukot lang, linis lang ng konti, hindi na tayo magtapon ng freon at hindi na tayo nagbaklas ng dashboard. So binaklas ko lang ay ganito lang. Medyo dito lang para makabuelo tayo, no? So at ikabit ko muna tapos update ko kayo mamaya pag na-install natin, re-reading natin yung uh, error code niya tapos i-reset natin. Okay. So yun mga boss, so ito na, no? Uh, nakabit na natin doon. So hindi pa natin lahat kinabit yung tornilyo, no? Kasi i-scan pa natin yan. So ito. Sir, paano ka susi, sir? So ito na si Xtol ang ginamit natin. Yan. Ito tayo. Masira si Xtol, no? Hindi pa natin bawi. Ah, uh, sige sir, on mo lang sir.
Ayan, yan, yan lang. So titingnan ko lang muna yung ano niya, no. So ayan. May display. So auto scan tayo. Yan, Innova. Ayan mga boss, Innova, no. So tingnan natin. Ah, uh, ano model to, boss?
Ha?
Ano model?
two thousand seventeen?
seventeen may ah, two thousand dito tayo. Yan. Without smart key. On natin. Tayo sa loob para makita natin yung ano.
Yun, para yun.
Oo. Tayo. So, automatic scan. Yan mga boss, ha. Basa natin, scan natin. Yan, sa aircon may nakita tayong dalawa. So, yan yung unahin natin, no. Oh. Okay, pasok ko sa aircon. Red. Ayan mga boss, ito yung problema. Hindi nyo makikita. Ayan. So, lost communication with P C M, tsaka history, history na siya, no. So, tanggal na natin ngayon. Uh, live data natin kung may value na. Okay, okay. Ayun, mayroon. Sir, start. Yung mga boss, so zero number of D T C na tayo, ah. Ayan. So, ano tayo? Tingnan natin. Ah. Ayan, may lamig na, no? So, naka-aircon na tayo dyan. So, tayo. Okay. Sir, ito. Wala na siyang number na kayo na, di ba? Number of D T C. Wala na. Zero na siya.
Oo. Ayan yung ano kanina.
Oo.
Ah.
Okay na yan. So, balik na tayo dito. Ayan, wala na yung aircon.
A C.
Oo. So, wala na siyang error code. Ayan, sir, malamig na yun. Ah, check mo yung lamig.
Lamig na? Okay na. Eh, kakabit ko na lang yung mga ano. So, ayun mga boss, oh, resolve natin yung problema ni bossing. Ano, hindi, hindi siya nagpalit ng servo motor. Repair lang natin. So, repair tapos reset sa program, no? So, yun lang mga boss. Uh, assemble ko lang muna tapos upload ko kayo mamaya. Yo mga boss. So, ito na. Final check natin dito sa ano, unit ni boss. Ayan. So, naibalik na natin lahat. Ngayon, ah, uh, okay na yan. Malamig na yan. Ayan. So, ito na mga boss, ayan, malamig na kagad sila, no? Hindi katulad kaya <laughs> mainit talaga. <laughs> So, yun mga boss, kapag may katanungan kayo, message kayo sa page, so di kayo tawag kayo sa number na nandyan sa S Q, ano? So, pag hindi ko ako busy, masasagot ko kayo. Pero pag busy, medyo madelay na ng konti. Yun lang, maraming salamat.